Hello mga papi, good day sa inyo lahat. So, nung nakaraan ko kasing vlog, bumili ako ng the same din na sandisk na memory card sa Shopee. So, nakita nyo naman siguro yung previous vlog ko na hindi okay yun, off sa akin yun. So, sinoli ko siya, nag- nag-return refund ako sa Shopee. So, naibalik naman kasi nag-memory error agad siya. So, hindi siya legit mga papi. So, bumili ulit ako nitong uh, memory card from uh, Shopee ulit, sandisk. So, ito naman, yung kulay niya, black and red. Kaya, ano, two five six to, two five six gig. So, nabili ko siya sa halagang one four ninety. So, ginamitan ko siya ng voucher sa free shipping. Kaya, uh, mura na lang din mga papi. So, ito yon mga papi. Tingnan nyo. Ayan. Gagamitin ko siya dito sa, ano ko, Insta three sixty.
Camera.
So, dito, may libre kasing sixty-four gig na memory card na binili namin nung asawa ko. So, binili ito ng asawa ko sa akin. Eh, hindi ko naman <laughs> gagagamit. Eh, ngayon, gagamitin ko na siya. Ah, nagamit ko naman siya before sa mga dati kong vlog, goods na goods siya. So, ito siya mga papi. Kapag uh, ginamit mo siya sa three sixty, three sixty, ano, uh, one hour and forty-eight minutes yung nakaya niya record. Ayan mga papi. Pagka naka three sixty siya, pagka naman siya naka single lens lang, uh, fifty-four minutes yan mga papi. So, testingin natin to. Ayan, patayin muna natin. Mas malaki kasi ang minutes na, na magagamit mo kapag naka three sixty ka, naka three sixty mode. So, ayan siya mga papi. Ito. Ayan. Meron siyang adapter, saka yung mismong memory card. Ayan, two five six to, mga papi, two five six.
Mami, C C R ako.
Ay, nako. C R pa. Nagbablog si daddy. <laughs> Ayan. So, i-insert na natin mga papi. Ayan. Tapos, balik natin battery. Okay. So, on na natin. On. Ayan. Naka-on na siya mga papi. Ayan. Tcharan! Okay! Ayan siya mga papi. Niread na siya mga papi. Ang bilis. So, ang, ka, ang kailangan kasi natin pagka mga ganitong mga pang-vlog natin, yung mga legit, kailangan talaga yung mahusay talaga na memory card, yung fast reader. Kasi pagka hindi, eh naglalag siya mga papi, naglalag. So, tingnan natin kapag sa three sixty mode. Ayan mga papi, ten hours and forty-seven minutes na kaya niya record. Ayan, nakita nyo. Sa ano yan? Sa three sixty mode. Tingnan naman natin sa Inner single lens. Yung inner single lens, ah, uh, ibig sabihin yung harap lang likod, hindi siya naka three sixty. So, five hours and twenty-three. Mas konti kasi yun, ayan. five hours and twenty-three. Ayan. Para sa akin, goods to mga, mga papi. Kaya, highly recommended kapag uh, gusto nyo i-ship out itong uh, uh, memory card na to, i-screenshot ko at ilagay ko sa description box yung link para diretso na kayo doon. Hindi na kayo mahirapan. So, Infinity Gadgets ang pangalan ng binilang ko na shop. From uh, Quiapo yata. Kung di ako nagkakamali. Quiapo ba? Yan. Infin- Infinity Gadgets. Ayan. From, saan ba? Taga, taga saan ba to? Mm-mm. Legit to mga papi. Quiapo, Metro Manila mga papi. Ano yung maganda?
Hindi, ganito pala talaga yung pagsuot ng relo na yun. Hindi talaga ng
<laughs> Alam niyo binili mo? Ayan. Nagano siya. Tumitingin siya ng ano. So, ayun mga papi, okay na okay sa akin to, goods to. Highly recommended. Saka maganda rin naman yung mga reviews niya from the, from the buyer. Ayan, kaya bago kayo bumili, tingnan nyo muna kung okay yung mga reviews. Kasi yung una kong binili, okay naman yung reviews siguro. Eh, nachamba, na, nakachamba sila ng okay. Pero sa akin, eh, ala, hindi, hindi umokay. Kaya, ayan mga papi, don't forget to subscribe to, to my channel and don't forget, forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago natin mga videos and vlogs.